Video na lang natin sila.
Ah, FC. Galing nga talaga sila kako sa Ligaya. Taga Agoncillo pala.
Ay, kala ano itsura?
Nakita ko na yung tsura. Type mo, Nits.
Talaga.
Nits. Nits kata.
Kala ko bugaan.
Kala ko nga rin bugaan, Agoncillo pala.
Sabi ko yung tao na lang niya na yung nakakasar eh. May tao may alam.
Nits kata.
Ha?
Nits sa pangalan.
Hindi, yung tawa ni kuya. Halatang may alam.
Kunyari lang yun, mapagpanggap lang yun.
Kaya nga.
Galing sila kahapon.
Pero kilala na niya yon.
Detalyang detalyado yung ano, yung bahay ng babae.
Oo.